Magandang araw, mga boss. Papakita ko lang yung bagong project ko lang dito. Okay? Hamba. Hamba pang main door. 6 inches ang lapad niya bale. Ayan. So mula rito hanggang doon 6 inches. Ayan. Ito yung header. Okay? Maiksi. Ito yung dalawang ano. Ayan. Patayo. So ikakasa ko na ngayon. Tatanong ni may-ari eh. <laughs> Ayun, boss. Assemble na siya. Ayan, yung mga accessories. Natapos ko lang, boss, ng mga pinto ni ano. Ayan. Mga boss, ito nga pala yung isang project ko. Okay, isang hamba. 90 yung lapad. Pang main door. Para kay Sir Gilberto de la Cruz, Marikina. Ayan siya. Lapad to eh. Bali ano, 6 inches. 6 inches mula rito, ganun. So, ayan siya, nakalapat na yung mga ano. Bali, i-deliver, nakaganito na siya. I mean, lalagay na yan. Primer pa lang. <clears throat> Tapos mga bisagra, yun. Yung mga pag-iskruhan. Okay. Ito. Ayan yun. Eh, kinuberan ko na. Ayan sila. Ayan, apat bali. So, ayan siya. Sorry. Ayan. So, isang pahid pa. I mean, isang coating pa. Kay Sir Gilberto de la Cruz from Marikina. <clears throat> Sana pag umaraw, baka hanggang bukas mapa-deliver. Bali, isang coating ng kulay, tapos yung clear. Pahiran natin ng clear yan para makintab. Bali yun, mga boss, oh. Ayan yung kulay niya, tata. I mean, totoong kulay niya. Brown. Right? Ayun, parang chocolate brown to or what. Ayun yung ano eh, kay Mr. Gilberto. So ngayon, apply natin ng top coat. Ito yung K92. Right? Yan ang pampipinis natin.
<clears throat> Mga boss, ito na yung ano, hamba ni Sir Gilbert de la Cruz. Okay? So, kahit pa paano na-wrap ko na. Wrapping, nabalot. Kukunin ng Lalamove bukas. Okay? So, di-deliver sa Marikina eh. Ayun yung may-ari. Sinulat ko kahit pa paano. Ay, kay Sir Gilbert de la Cruz, Marikina. Wala yung complete address kasi pipick upin ng Lalamove eh. Sila na nakakalam nung <clears throat> pagde-deliveran. Okay? So, yan yung 90 by 210 by 15 cm. 6 inches ang lapad pang main door. Okay? Pick upin na. Dadalhin sa Marikina yata yan, oh. Marikina na, Brad. Ito yung pick up. Ayan.
Kailangan din namin sa Lalamove eh. ID ko po, hindi na kailangan?
Ang alin?
ID?
Sorry? Okay na.
ID ko, hindi na po kailangan?
ID.
Ah.
Tingnan ang ID mo. Ayan na, boss. Ayan yung magdi-deliver. Kay Sir Gilberto de la Cruz yun eh.
Aba.
Ayan yung hamba niya. Thank you.